Alam nyo po ba kung saan nanggagaling ang kaong at paano ang pagproseso nito? Yan po yung ipapakita namin sa inyo ngayon. So ano pang hinihintay natin? Umpisahan na natin ito. Magandang araw sa inyong lahat. Nangunguha kami ng bunga ng bigo. Yung mga kaibolo, yan ang puno ng bigo. Bago po yan nagiging kaong, ang tawag po namin dyan ay bigo or irok sa ibang lugar. Ito po nanggagaling yung mga nabibili natin sa market na kaong na may mga kulay green, may kulay pula. Eh nagtesting po kami, tamang-tama lang po yung lambot niya. Ito po yung puno niya. Para din po siyang puno ng nyog. Kaso medyo mabalahibo at yung, yung malalaki yung uh, dahon niya kumpara sa dahon ng nyog. Kita ba yung bunga, yung kumpul-kumpul yung bunga doon mga kaibol? Oh. Marami dito kaming puno ng uh, bigo. Siguro mahigit yan sampu. Meron pa doon. Hanggang doon sa pinaka sulok-sulok, marami pa po dyan. Kasama po namin si Mama, syempre, si Yuri, and si, ha?
Yuri.
Yuri, ito palang Yuri, ito palang Jansen, yung si Kuya Bon. Ito, yung pinakalaman niyan mga kaibol, ano? Ganto-ganto rin yung tinesting namin. Meron yan laman na tatlo o minsan dalawa. Once na nahiwaan mo na yan, dyan nalalabas yung kati niya. Kaya yan na yung pinaka-ingatan. Saktong-sakto lang yung lambot niya mga kaibol. Oh. Hmm. Yan ang kaong na nabibili natin sa supermarket. Pakita namin sa inyo yung pag-process ito. Isang buwig yung kinuha namin.
O kawit.
Dami na yan. Pero saktong-sakto na yung mga kaibol para sa pangsalad namin sa Christmas. Yun! Laglag. Kung sakali pala makatihan kayo niyan mga kaibol, madagtaan kayo, huwag niyong papansinin. Kasi para din naman yan tao, kapag pinapansin, lalong nagpapapansin. <laughs> Lalong kumakati.
Lalong kumakati.
Pero meron kami dyan pang, panglaban, suka. Suka na may asin. Medyo tinamaan na nga ako ng dagta niya, medyo kinakatihan na ako. So, ito mga kaibol, hayaan muna namin yan dito ng mga one to two days para medyo matuyo yung dagta niya. O kapag umulan mamaya, yung dagta niya ay mawawash out. So dyan na muna yan ng isa hanggang dalawang araw. Makalipas po ang tatlong araw, binalikan na po namin yung mga kaong. Kasi sobrang ulan po nitong mga nakaraan na araw. Kaya pinahulo-hulo pa namin o pinahinto pa namin yung ulan, tsaka namin yung binalikan. Mama, tanong ako sa'yo, ma. Ano ang tawag ng batang langgam sa kapatid ng nanay niya? Di mo alam? Eh di, auntie. <laughs> Joke-joke lang po. <laughs> Yan, hahakutin na po namin yan. Dinala na po namin dito sa kubo yung mga kaong. At yan po ay amin ang ilalaga. Ito po ang paglaga namin yun. Konting ingat pa din po kasi kahit pa paano po ay meron pa din po yung kati. Makati pa rin po ito. <laughs> Yun. Tanggal-tanggal lang po. And then diretso na po yan dito sa paglalagaan. Ilalaga po namin yan ng three to four hours. Ganito po ang bunga niya. Parang maliit po na nyug. Yan o. Miniature na nyug. Pagkalipas po ng dalawang oras, ito na po yung hitsura ng kaong. Malapit na po ito. Magiging ganito na po siya. Pagkalipas po ng tatlong oras at kalahati, ready na po ito. Nagtesting po ako kasi, ito na po yung nakuha kong bunga niya. Kasya na lang po yung lambot niya. So palalamigin ko po muna ito para mahiwa-hiwa na po namin. Ganito. Hmm. Yun, lalabas na po yung kusa pag nasungkit. Medyo, yung iba po kasi medyo lagu-laguin pa po yung nakuha namin. Pero yun po yung maganda. Ito po, kuha pa ako ng sample. Ito po siya mga kaibol. Oh.
Yan po.
Yan po, ganun lang po ang pagproseso ng kaong. Yun. Ito na po lahat ng nakuha namin na laman ng kaong. Then meron po kami dyan tinatanggal na parang mata-mata. Ito po siya. Oh. Pakita ko po sa inyo. Yan, oh. Meron po yung kulay puti na parang naiisa dyan ng kulay puti. Pinipisil po namin yan para matanggal. Yan. Matrabaho po ano. Po ba tanggalan ng mga mata, ito na po yung naging resulta. Ngayon po ito po ay ibababad namin sa tubig ng buong magdamag para po yan ay mag-expand. Ito. And then, dyan na muna po yan. Pagkalipas po ng buong magdamag, ito na po yung mga kaong. Kung mapansin nyo po, para siyang nag-expand. Huhugasan ko lang po ito mga tatlong beses bago lalagain po. Pagkatapos ko po mahugasan ng tatlong beses, ito po ay pakukuluan ko ng dalawa hanggang tatlong beses din po. Ano? Para sure po tayo na matagal masira yung ating kaong bago po natin yan aarubahan o tatamisan. Pagkalipas po ng isang oras, ito na po yung resulta ng pagpakulo natin. So tanggalin po muna natin dito. Magpapalit po tayo ng tubig at pakuluan po natin ito ulit. Bale, pangatlong pagpakulo ko na po ito. So total po ng tatlong oras lahat-lahat ng pagpakulo ko nito. Para sure po talaga na matagal mapanis, matagal masira yung ating kaong. Kalipas po ng tatlong oras, ito po ay ready na po ito para arubahan o tamisan. So ngayon po, gagawa na po ako ng aruba o yung tamis. Tatamisan ko na po yung kaong. Lagay pa ako ng dalawang, dalawang baso po ng tubig ang ilalagay ko. Tsaka po kalahating kilong asukal. Yan. Tunawin lang po natin hanggang sa maging syrup. Kapag tunaw na po yung asukal, maglalagay po tayo ng vanilla, pampabango. Pwede rin naman po yung pandan, pandan leaves. Kapag kumukulo na po, ilalagay na po natin yung mga kaong.
Para magkaroon na po yan ng tamis. Kasi ito po, wala pa po yung kalasa-lasa. Ngayon pa lang po yung magkakaroon ng lasa. Kuluan lang po natin yan hanggang sa totally maging syrup na po talaga itong sabaw natin. Kapag naging syrup na po yung sabaw niya, okay na po yan. Bali, hahatiin ko po ito. At yung kalahati po ay kukulayan ko. Ito po natitirang kalahati, kukulayan ko po ng kulay pula. Okay. Ayan, okay na po ito. Oh. Kapag malamig na po, isalin natin sa mga garapon. Ito na po ang aming finished product ng aming homemade kaong. Ready na po ito para sa aming salad ngayong Pasko. So yun lang po. Please follow, like, and share. See you on our next vlog. Bye-bye. Mama. Sarap. Sarap. <laughs>